Martin Nievera at Pops Fernandez nawiwirduhan sa mga taong umaasang magkakabalikan pa sila.
Para sa aking balitang showbiz, medyo nawiwerduhan ang dating mag-asawang Martin Nievera at Pops Fernandez para sa mga taong umaasa na magkakabalikan pa sila. Bumuo pa ang mga ito ng grupo na Team Hopia o mga taong hoping na magkakabalikan pa sila. Pero bagamat nawiwerduhan ang dalawa, naiintindihan naman daw ni na Pops at Martin na sa isip ng mga ito, wish pa rin na magkabalikan silang dalawa. Pero ayaw naman daw nilang pangakuan at ayaw nilang bigyan ng hope ang mga ito, kaya't ayaw nilang magpretend na may chance pa sa kanilang dalawa. Sinabi pa ni Pops na ang importante umano ay ayaw nila magpretend at kung ano ang nakikita ng mga ito sa kanila ay yun talaga ang nararamdaman nila. Ayon naman kay Martin, never nilang niloko ang mga tao sa estado ng kanilang relasyon. Ngunit may fine line umano para itiis ang audience at para makaramdam ang mga ito ng panghihinayang. Ayaw naman daw nilang lokohin ang kanilang audience para lamang kumita, ngunit talagang maayos na maayos umano ang kanilang samahan sa trabaho.